Alam mo ba na swerte pala ang pagsasabit o paglalagay ng pera sa halaman sa pagsalubong sa bagong taon? At ayon sa Feng Shui, maging sa mga pamahiin na mayroon palang mga halaman na sobrang swerte kung sasabitan at lalagyan mo ito ng pera, ang paniniwalang ito ay daang taon ng pinaniniwalaan sa kultura ng Feng Shui. Ang paglalagay o pagsasabit ng pera sa mga lucky plants ay pinaniniwalaang magbubunga na maraming pera sa usaping business at career o kita. Kaya naman sa videong ito ay tatalakayin natin ang limang halaman na dapat mong sabitan ng pera bago salubungin ang bagong taon upang makapagdulot ito ng abundance, swerte sa pera at prosperity sa year twenty twenty-five. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. May ganito ka bang halaman sa iyong tahanan? Kung mayroon ka nito ay ipinapayo at mainam na ipasok ito sa loob ng bahay bago sumapit ang bagong taon, sapagkat mariing inirerekomenda ng mga feng shui expert ang pagsasabit ng ampaw na may lamang pera sa mga halaman. Ito ay sa kadahilanang pinapalakas di umano nito ang hatak ng enerhiya ng swerte sa pera at magandang kapalaran sa buong taon ng twenty twenty-five kung gagawin mo ito sa pagsalubong sa bagong taon. Number five. Jade Plant. Isa ang jade plant sa prosperity at wealth plants ayon sa Feng Shui. Ito ay isang succulent plant at pinaniniwalaan na ang kulay ng mga dahon nito ay siyang nagdudulot ng swerte sa pera sapagkat halos kakulay ng jade stone ang mga dahon nito, lalo na kapag ito ay tinatamaan ng liwanag. Ang paglalagay o pagpapatong ng pera sa jade plant sa pagsalubong sa bagong taon ay sinasabing nagpapaganda ito ng pagsisimula ng bagong cycle ng taon para sa iyong negosyo at kapalaran sa financial na aspeto. Pinapalakas din di umano nito ang paghatak ng wealth energy papasok sa tahanan kung gagawin ang paglalagay ng pera sa jade plant, at ipinapayo na ipwesto ang jade plant na sinabitan ng pera sa parteng southwest corner ng tahanan sa bagong taon upang ito ay humatak ng swerte sa financial na usapin. Number four. Spider plant. Sino mag-aakala na pwede pala itong ipitan ng pera sa bagong taon? Tama ang iyong narinig. Pwedeng-pwede itong lagyan ng ampaw na may pera sa New Year sapagkat kabilang sa prosperity and wealth plant ang spider plant dahil pinaniniwala ang mainam ito na tagasalo ng good chi and good energy na may kinalaman sa prosperity at abundance. Ang paglalagay ng pera sa spider plant ay mas papalakasin nito ang iyong determinasyon sa pag-iipon ng pera at pagpaparami ng pera para sa panibagong taon na darating.
Kung mayroon kang spider plant ay recommended na lagyan ito ng pera o angpaw na may lamang pera upang ma-attract nito ang wealth and money luck sa bagong taon. At mabuti rin ito sa kalusugan kung ipapasok sa bahay ang spider plant dahil isa ito sa best air purifying plant. Number three. Aluminum plant. Maaaring ito ay isang bagong lucky plant para sa iyo. At ang aluminum plant para sa year twenty twenty-five ay mainam at maswerte rin sabitan ng pera para sa pagsalubong sa bagong taon. Ito ay dahil sa makikinang na silver stripe nito sa dahon na pinaniniwalaang tila nagre-reflect ng swerte. Sumisimbolo rin ang silver stripe ng aluminum plant sa coins at family prosperity. Maaari rin itong ipitan ng pera sa mga dahon nito upang mas ma-activate pa ang taglay nitong swerte sa paghatak ng enerhiya sa swerte sa pera. Ipinapayo na ilagay ang pera sa ampaw kapag ilalagay ito sa aluminum plant upang mas palakasin nito ang pagmamagnet ng swerte sa bagong taon. Ipinapayo naman na ang mga perang isinabit sa aluminum plant ay ilagay sa inyong wallet sa unang araw ng bagong taon o January one. Ito ay dahil sa sumisimbolo di umano sa magandang pagsisimula ng pagpasok ng pera sa bagong taon. Number two. Z Z plant. Good choice ang Z Z plant na sabitan ng pera sa pagsalubong sa bagong taon sapagkat kilala ito sa pangalan na welcome plant. Pinaniniwalaan sa kultura ng Feng Shui na swerte ang halamang ito kung magkakaroon nito sa office at maging sa bahay, lalong-lalo na sa tabi ng ating front door upang makapag-imbita ito ng good luck. Pwedeng-pwede rin itong sabitan ng mga pulang ribbon upang mas lumakas ang taglay nitong paghatak ng swerte sapagkat pinaniniwalaan sa China na ang pagkakabit ng pulang bagay sa bagong taon ay nilalapitan di umano ng swerte dahil ang red color ay pinaniniwalaang tremendous luck o isang good luck magnet. Suggested din itong sabitan ng mga ampaw na may lamang pera upang tuparin nito ang ating hiling na magbunga ng maraming kita o pera ang negosyo at trabaho sa papasok na bagong taon. Ang paglalagay ng pera sa Z Z plant ay isang simbolo ng pag-iimbita at paghatak ng good chi and money luck dahil ang Z Z plant ay kilalang prosperity plant sa kultura ng China. Kaya kung ikaw ay may Z Z plant, ay maaari mo itong i-consider bilang prosperity tree sa bagong taon. Number one. Money tree. Ito ang halaman na pinakaswerteng sabitan ng pera at angpaw na may lamang pera para sa papalapit na bagong taon.
Ang money tree ay kasama sa tradisyon ng China na sinasabitan ng pera at mga pulang ribbon at gold symbols. Pinaniniwalaan na ang paglalagay ng pera at gold o red color sa money tree ay tumutupad di umano ng kahilingan sa bagong taon, lalo na kung ang iyong hiling ay paglago ng pera sa negosyo at pagpasok ng malakas na swerte sa tahanan para sa buong taon. Ipinapayo na dapat ipwesto ang money tree sa southwest corner ng tahanan dahil ang southwest ay ang money corner at ma-activate ang lakas nito sa paghatak ng pera kung sasabitan natin ito ng ampaw o pera sa bagong taon upang magbunga ng pera ang ating pagsisikap at sipag sa bagong taon na paparating. Ang mga halamang nabanggit na maaaring lagyan ng pera sa bagong taon ay mga uri ng kasanayan at paniniwala sa feng shui, at ito ay libong taon ng pinaniniwalaan sa kanilang bansa. Hindi masamang maniwala sa paniniwala na ito kung ito naman ay makapagdudulot ng kapanatagan sa ating pag-iisip. Ito naman ay hindi ipinipilit sa lahat na sundin at paniwalaan sapagkat malaya ang bawat isa o bawat tao na sundin ang kanilang mga pinaniniwalaan. Ang tunay na susi upang magbunga ng swerte sa pera para sa ating kapalaran ay kailangang gamitan at samahan natin ito ng sipag, tiyaga at matinding paniniwala sa iyong pangarap. Ayon nga sa kasabihan, nasa Diyos ang awa, nasa tao naman ang gawa. Ikaw ka-ideya, alin sa mga nabanggit na halaman ang iyong gustong sabitan ng ampaw na may lamang pera para sa papalapit na bagong taon upang swertihin sa usaping pera sa buong taon? Comment down below ang iyong opinion. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.